Simulan na natin ang tawa-takutan sa Spooky Files with Jazone and basahin natin ang story na pinadala sa atin. Hi Spooky File, avid listener ako and I wanna share a story about sa ancestral house namin dito sa probinsya. Wow, ang yaman naman eh. Ancestral house, so man. Parang sinampal ako ng kahirapan dun eh. Well, anyway, it happened when I was in elementary. Ewan ko ba, feeling ko may pagka psychic ata talaga kaming pamilya. Kaya ang dami naming nararamdaman at nararanasan. Yung lola ko, albularyo, at sanay ako sa mga entities, duwende, sa tikbalang, mga ganun. Since lumaki ako kasama lola ko, nakikita ko siya paano niya ginagawa yung pagsusuob, pag-aalbularyo. Kaya mula bata pa lang ako, mulat na ako sa mga iba pang nilalang maliban sa atin. Pero itong kikwento ko, isa ito sa mga hindi ko makakalimutan na nangyari sa bahay ng lola ko. May tatlong kwarto sa second floor ng bahay namin. Pagkaakyat mo ng hagdan, mabubungad sa iyo yung unang kwarto at dun yung kwarto ko. Sa kabilang kwarto naman, yun yung sa tito ko at yung panghuli ay sa lola at lolo ko. Meron kaming mini living room sa taas, yung typical na merong dalawang upuan, TV at yung piano na sinasaksak. So that time, nakipagpalit tito ko sa akin. Sabi niya dun daw siya sa kwarto ko tutulog kasi andun yung computer. Kaya sa kwarto niya ako natulog. Yung kwarto na yun maliit lang. May double deck at cabinet lang. Yung kwarto na yun ng tito ko katapat nung mini living room. Kaya rinig na rinig mo talaga kapag may nanonood ng TV o kaya pag may tao. So ayun na nga, madaling araw na. Sanay ako na natutulog na bukas ang ilaw. Papatay na lang ng lola ko kapag tulog or matutulog na siya.
Kaya naiwan na bukas yung pintuan. Pero dahil nga sa kwarto ako ng tito ko natulog, kitang-kita mo yung mini living room. Kasi kapantay lang nung double deck yung pinto nung kwarto. Eh lagi akong nag-uuna sa kaharap ng pinto dahil sabi ng lolo ko, masama daw kapag ang paa mo'y nakaharap sa pintuan. Malas daw yun. Eh ako naman, kakapanood ko ng horror movies, gusto ko talaga na nasa paanan ko ang pader para walang manghila sa akin. Okay. <laughs> Witty ah, witty. Pero hindi pala ganun yung nangyari sa akin. Naalimpungatan ako sa ilaw. Tsaka sa ingay, yung parang nagchichismisan pero mahina lang. Light sleeper kasi ako, kaya ang bilis ko talaga magising kahit konting kaluskos lang. Pagmulat ko, may nakita ako na andun sa living room. Parang isang pamilya. May nakaupo na nakaharap sa TV, may nakaupo dun sa piano, at merong parang mga bata na naglalaro sa sahig pero hindi mo maaninag yung mukha nila, parang puti lang. Kinilabutan ako.
Huwag na huwag kang lilingon.
Naninigas ako, uy. Uy. <laughs> SPG to ah. Hindi, joke lang. <laughs> Ewan ko ba, bakit ako yung pinagbasa nyo ng kwento? Alam nyo naman, ano, medyo green-green tayo. Well, anyway. Balik tayo. Naninigas ako pero pinilit kong abutin yung ilaw kaso kailangan mo talaga tumayo. Kaya ginawa ko, nagtaklob ako ng kumot pero alam mo yun, kita pa rin yung aninag na galing sa TV. Maya-maya nawala yung ilaw at siguro sa takot nakatulog ulit ako.
Huwag na huwag kang lilingon.
Akala ko dito na matatapos yung pangyayaring yun.
Maya-maya nakarinig naman ako ng kaluskos. Mahinang boses, parang gustong makipaglaro. Pagkamulat ko habang nakatalukbong ng kumot, wala na ang aninag na galing sa living room pero rinig mo pa rin yung ingay. Unting-unting bumibigat yung kama. Yung alam mong may tao sa double deck. Gumagalaw tapos may naghahakikikan. Di ko na alam ano gagawin ko. Gusto ko sumigaw pero para akong statwa, naninigas. Patuloy sa pagtawa ang mga nasa taas ng double deck. Parang papalapit na ng palapit yung ingay. Palakas ng palakas.
Huwag na huwag kang lilingon.
Kaya nilakasan ko ang loob ko, tinanggal ko ang pagkakatakip yung kumot at yun na nga. Nandun sila sa ibabaw ng double deck. Nakasilip sila. Nakangisi parang ng lolo ko. Kumaripas ako ng takbo papunta sa kwarto ng lola ko. Doon na ako natulog. Kinuwento ko yung nangyari na yun kinaumagahan. Dahil nga albularyo yung lola ko, dinasalan niya yung taas ng bahay namin pati yung kwarto ng tito ko. Marahil daw isa sa mga espiritu na nangangailangan ng tulong makatawid sa liwanag. Pero simula nun, hindi ako natulog sa kwarto na yon at iba pa rin pakiramdam ko kapag dumadaan ako sa kwarto ng tito ko. At lagi na rin bukas ang ilaw ko kapag solo na ako natutulog. At hanggang dito na lang, maraming salamat. Marami pa akong ikwento pero sa susunod na yon kapag na-share mo na tong kwento ko. Salamat, okay? From Lou. Ikaw, may kwento ka bang about sa paninigas? <laughs> Ikaw, may kwento ka bang spooky story? SPOOKY. Spooky, hindi kung ano-ano spooky nyo dyan. Kung meron kayong spooky stories, isend nyo sa akin sa aking jezZone TikTok, jezZone page, and also subscribe to my YouTube channel, jezZone YT. And as always, see you on the next episode.